Para sa lahat ng mga guro, pinapahalagahan namin ang lahat ng inyong ginagawa. Sa lahat ng inyong sakripisyo at pagmamahal, maraming salamat po. Salamat po sa pag-text, pag-chat, o pagtawag sa aming mga magulang para lang masigurado na kami ang bata ninyo.
No matter where I go, every time I look back on this road, you'll always be a
Salamat po sa pagdalo ninyo sa mga webinars at trainings para lang kayo ay matuto ng mga bagay patungkol sa New Normal.
of who I am. Everything I've known, every seed of greatness you have sown, through good and bad, your love has watched me grow.
Salamat po sa pagdalo sa mga meeting linggo-linggo para lang maging handa kayo sa panibagong hamon na ito.
You teach me right from wrong, inspire me to be strong.
Salamat po sa pagkakaroon ng mga meeting kasama ang aming mga magulang para lang ipaalam ang sitwasyon natin ngayon.
You care in every way, my heart you will always
Salamat po sa pagtitiyaga para lang kami ay inyong masuri at malaman ang mga interventions na nararapat para sa amin.
stay. In this moment, let me say how I'm grateful every day.
Salamat po sa paglaan ng oras sa pag-aaral ng iba't ibang video call app katulad ng Zoom, Google Meet, FB Messenger at iba pa para lang kami ay inyong makita at maturuan ng harapan.
You are here to guide my way. When I'm lost beside me, stay. In this moment, let me say, you turn my little into great.
Kayo ang aming teacher, mentor, guide, advisor, creator, helper, leader, at motivator.
There's no fear, my dreams away with you.
Maraming salamat po. Para sa mga frontliners ng edukasyon, saludo kami sa inyo.